Ngayong araw nga, napagpasyahan ni Papa na paarawan ako dahil parang rumurupok na daw ang mga buto ko. Akalain niyo yan, bago pa nga lang tumutubo, muntik na ako magka-osteoporosis. At nakasalubong nga namin si Mingming dito sa paggagala-gala namin. Mukhang gusto din yata magpa-araw. Diyan ka muna, Mingming, at wala ka sa plano ko for today's video. At ito na nga, sinimulan na akong ibilad ni Papa dito sa disyerto at balak pa yata akong palutungin. At pinaikot-ikot nga niya ako dito at parang cute na cute siya sa akin. Ilang saglit nga ay tinawag ako ni Papa at tinanong kung sino nga daw ba ang kamukha ko. Aba ay malay ko ba at wala akong kinalaman dyan. At sinipat-sipat na nga ako ni Papa mula ulo hanggang paa na parang cute na cute talaga siya sa akin. Pakaliwa, pakanan, pataas, pababa, paharap, at paikot-ikot pa. Sige, mahilo ka diyan, Papa. Hanggang sa ma-realize niya, na kamukha pala ako ni Mama. At yun lang, at inaya na ako ni Papa dahil hindi pa daw ako dumududo. Hanggang dito na lang guys, at ang masasabi ko lang, kakain na kami.